Magsasalita na ba ako?
Kasi yung mga kabataan, kung ano yung nakikita nila sa social media, akala nila totoo yon. Akala nila tama yon.
Ano yan?
You have the right to remain in silence.
Uy! Uy!
Antoinette! Hindi naman sa nangingialam kami na ikaw yung gumastos dyan.
Boss, boss. Ano yung kinakanta niyo, boss? Ah, okay, boss.
Okay ba? Okay din ba? Okay din?
Maganda.
Hindi totoo yan.
Ay, boss, may babalita ko sa inyo eh. Ito, si Antonnete Gail.
Sino yan? Pusang gala ka naman, no?
Nagsalita na. Galit na galit.
Oh, ano sabi?
Kami ang masusunod, sabi niyang ganon.
Pusang gala, sinabi niya yon?
Oo, boss!
Hindi, talaga sila talaga masusunod.
Magsasalita na ba ako?
Eh sila may gano'n nun eh.
Kasi, di ba?
Birthday nila yun eh. Alam naman tayo masunod.
Ba kasi, tagal na eh. Oh, boss. Oh, boss, oh, boss.
Ikaw talaga, alam naman ako masunod dun eh. Birthday nila yun eh.
Eh, chef, oh, boss.
Oh, sila yun. Wala tayong problema dun. Oh. Ano pa? Ba't nagalit eh?
Pero hindi na sa birthday, boss eh. First of all, own money namin yun, sabi ng ganon.
Ay!
Own money.
Own money yun?
Opo, pinaghirapan namin yun, sabi ng ganon.
Hindi nga.
Oo, boss.
Oh, own money pala yun?
Own money yun. <laughs>
Akala ko kasi hindi nila own money yun eh. Kaya nag-react ako eh.
Pinaghirapan daw nila yun eh.
Oh.
Magsalita ka kapag may hiningi kami sa'yo. Okay, sabi ng ganon eh. Parang ay, ang taray eh.
So, kumbaga, pag nag-solicit sila, pwede daw tayo magreklamo.
Oo, boss. Oo, boss. Kung oo.
Pero dahil own money nila yon, pinaghirapan nila yon, sila masusunod.
Oo, boss.
Sila masusunod.
Hindi naman pa pwede yon.
Tama, tama, boss. Yun.
Kasi ano kayo eh, public figure. Kumbaga maraming nanonood sa inyo.
Tama, tama. Oh, dapat di na pinost, oh, boss.
Maraming nanonood na kabataan.
Oh, boss. Oh, boss, oh, boss.
Eh sana kung hindi mo pinost, pwede.
Oh, takil ko. Tama, tama.
Normal. Okay, wala kaming problema, wala kaming pakialam.
Tama. Wala tayong pakialam dun.
Kahit maghubad ka pa dyan, kahit anong gawin nyo ni Whamos, kahit maghubad pa kayo dyan, magsasasayaw kayo, wag nyo lang i-upload.
Boss.
Kasi marami makakakitang kabataan. Yun lang naman ang problema eh.
Tama. Oh, boss.
Nakikita ng mga kabataan, lalo na children's party yan.
Ayoko na pag-usapan.
Ay, naku, oo nga. Oo nga.
Diba?
Children's party yun eh.
Wala naman talaga kaming pakialam sa inyo. Okay?
Oh, boss.
Wala kaming pakialam. Kahit, kasi pera nyo naman yan eh.
Oh, boss. Wala tayong pakialam dun.
Wala tayong pakialam dyan. Pera nyo yan. Ang pakialam namin, yung mga batang nanonood sa backstage.
Talaga, boss. Ay, oo. Oo, boss.
Kawawa eh. Oo, tama ka na pera nyo yung ginamit.
Oo, boss.
Diba? Okay yun, Jay.
Oo, boss, oh, boss.
Wala tayong problema dun eh.
Wala talaga problema doon.
Ang pakialam namin, kaya kami nagre-react ng ganito, Antonnete Gail. Kasi yung pinsan ko, Jay!
Pinsan nyo si ano?
Si Monet!
Si Mulat.
Si Monet!
Naku, ano?
Ay, yung pinsan kong lalaki kasi, si, ano, si Rustom.
Oh, boss. Oh, boss. Si Rustom, Rustom.
Kay Boy Tapang nag-idol yon.
Oh, boss, oh, boss.
Etong si Monet, 4 years old si Monet, pinsan ko, ginagaya.
Oh, boss. Naku. Ay! What?
Sa harap ng mga kabataan, dun sa ano, maglalaro sila dun ng ano, 10-20 eh.
No. Oh, boss, oh, boss.
Tapos nakita, ba't si Monet sumasayaw ng ganun?
Naku, yun ang mahirap.
Tinanong ko yung nanay, sabi napanood daw yung ano, yung video ni Antoinette.
Mga, kay ano?
Oo, yung puwet ni ano, puwet ni Tonet.
Ah, naku. Yung water dance si Antoinette.
Yun nga eh. Kaya ito, Antoinette, hindi naman sa binabash ka namin. Hindi naman sa nangingialam kami na ikaw yung gumastos dyan.
Oh, boss, oh, boss.
Okay lang naman yun eh.
Oh, boss, oh, boss.
Marami kang pera, nagparito. Ikaw, wala kaming pakialam sa'yo. Okay? Mag-content ka ng maayos.
Ah, tama.
Hindi yung magko-content ka ng kabastusan.
Oo, kabastusan yun eh.
Kalaswaan.
Kalaswaan yun. Naku.
Grabe ka naman. Ang problema, yung fans ni Tonet, 18 below.
Siya, ano eh. 4 years old. Naku.
2
18 below.
Net, ayusin mo, Net, di ba?
Oo, boss.
Ayusin mo, Net!
Ah, talaga yung water.
Kung ano yung nakikita nila sa social media, yun yung mga ina-absorb nila.
Nag-absorb pa lang ano eh. Oh, boss. Oo, boss, oh, boss eh.
Kaya ito, mapapayo ko sa lahat po ng influencer. Isipin nyo naman yung mga followers nyo.
Yun, yun.
Kasi yung mga kabataan, kung ano yung nakikita nila sa social media, akala nila totoo yun.
Akala nila totoo yun.
Akala nila tama yun.
Yan, yan. Yun, yun. Tama.
That's not right.
Nako, yan sabi ko tama eh.
You have the right to remain in silence.
In silent.
So, ayun. Ayun.
Uy, uy, uy.
Antoinette.
Naku, naku.
Ha? Sinabi niya talaga yon? Baka naman di niya sinabi yun.
Sinabi, sinabi, boss.
Pinag-aaway mo lang kami ni Antoinette, ha?
Umiiyak pa eh.
Ah, umiyak?
Oh,
Dapat lang umiyak ka.
oh, boss eh.
I-bash natin si Antoinette. Hindi, joke lang.
Oh, boss eh.
Ano naman, basta pagsabihan na si Antoinette, huwag niyo na ulitin yon.
Oh, boss. Ah, boss.
Ha? Ngayon, tawagan mo si Net Net.
Ah, tawagan ko, boss. Tawagan ko.
Tawagan mo si Net Net. Net Net, tawag dun eh.
Okay, boss.
Net Net, kamo.
Ah, boss.
Tama na yon, last na yon, kamo.
Last na yun, boss.
Sa next birthday ni Mitchor,
Micho, ah, boss. Ah, boss.
mag ano na kayo, clown. Magdala kayo ng clown.
Clown na lang.
Clown, tsaka magic magic.
Ah, boss.
Yun yung mga gusto ng kabataan.
Kaso, minsan lang daw siya magaling water dance eh. Pag water dance eh.
Fire dance na lang. Mas okay pa yung fire dance, yung iniikot-ikot yung ganon.
Fire dance! Ay, oo, basta wala nang ano, wala nang, oo, boss.
Kumakain ng apoy. Yung gawin mo, Net. Kain kang apoy, ibuga mo kay Whamos.
Oo.
Yun, oh.
Oo, tama, tama.
Boom. Angas nun.
Oh, sige, boss.
Magic yun.